Ito, mag-duty naman ako dito sa Subic, Zambales. Ito po ay bakanting lote. Yan po. At saka ito naman po nasa yan, subdivision na yan, Royal Subdivision yan. Ito naman, sakop ito ng Camella Subdivision, nandun naman ang Camella. Oh. Ito naman yung Roland, bakanting lote pa ito. Kailangan may sakop ito Camella. Dito kami. Oh. Yan oh. Ang binabantayan namin. Ito naman ang pinaka guard house namin dito. Yan. Doon sa kabila na yan, ano naman yan, Royal Subdivision pa rin yan, sakop pa rin yan. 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 Yan, Royal Subdivision pa yan. Ito naman ang Camella na, ito ang ano naman, Camella. Ito man ang guard house namin. May nagbabantay namin alaga, si Toto. Ito po. Hinabol ng isang aso doon. Yan naman na ano, tambak na ano yan, mga buhangin yan, mga kaibigan. Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman, Arnoldcanochannel. Ito po ang aming trabaho dito kasi bumalik po ako pagka security guard. Dati po ay umuwi muna ako sa amin mga isang taon hindi ako nagtrabaho. Ngayon bumalik ako, tinawagan na kasi ng mga ano ko na mag-secure ako uli yan. Sinubukan ko uli. Hanggang dito na muna aking video. Maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan, mga subscriber. Hanggang sa sunod na video, maraming salamat.